Handa ang gobyerno na magbigay ng reconstruction materials para sa planong rehabilitasyon ng industriya ng abaka sa Catanduanes matapos itong magtamo ng matinding pinsala dulot ng Bagyong Pepito. Sa situation briefing sa Catanduanes, ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos na tutugunan ng pamahalaan ang mga pinsala sa agrikultura na iniwan ng nagdaang bagyo. Una na rito ang epekto sa fiber production industry dahil sa mga nasirang taniman ng abaka. Ayon sa Pangulo, kailangang tignan kung paano makapagtatanim muli sa mga plantasyon. At bilang pauna at agarang aksyon, nakahanda naman anya ang gobyerno na magbigay ng mga reconstruction material para masimulan na ito. Sa ngayon, sinusuri ng Department of Agriculture o DA ang kabuuang pinsala sa lokal na industriya ng abaka at tinutukoy ang mga angkop na interbensyon tugon dito. Inatasan na rin ng Pangulo ang DA at Department of Labor and Employment na magtulungan sa pagbuo ng Recovery Initiative. Una, para ilatag ang mga hakbang sa proseso ng rehabilitasyon. At ikalawa, para mabigyan ng trabaho ang mga magsasaka. Ang produksyon ng abaka ay isa sa mga pangunahing industriya sa Catanduanes, partikular na sa bayan ng Virac, kung saan maraming magsasaka ang nakadepende rito para sa kanilang kabuhayan. Kamakailan, hinimok na rin ni PBBM ang Philippine Fiber Industry Development Authority o PhilFIDA na paigtingin ng ahensya ang pananaliksik, produksyon, edukasyon at regulasyon sa kalakalan para mas mapaunlad ang fiber industry sa bansa. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.